Yan guys, kami ay nagko-coffee date dito sa Bypass Road with Santol.
Kapo.
<laughs>
Hindi ka pa nag-video kanina.
Kanina sana. May kape pa.
Ah, di ba? Anong kinakain mo, Ate Pe?
Santol.
Santol? Bus Tsaka kape.
Tsaka kape. Tapos kape.
Ayan. May dala kaming thermos.
Kape, santol.
<laughs> Parang nahiya si Kap doon sa kape santol. Tawang-tawa.
Budget meal yan, budget snack.
Uy, naman yata yung dede ko, ha?
Ha?
Parang may dede. Yung dede ni Mading Malasantol.
Ano, Kap?
Yung dede daw niyang malasantol. <laughs> Ay, pa dyan mo.
Ayan, kami ay maglulugaw. Pagkatapos namin mag-coffee date sa Bypass Road, kami po ay maglulugaw. Ate Pe, ano yan?
Tapos soft drinks mo. Boy, kanin, boy. Ito na ng lugaw. Ito na
Kap, ano yan?
Lechon to, boy.
Lomi.
Ano yan? Ano, ano yan?
Lomi.
Fried rice. Nandiyan ka sa labas.
Ano ni boy, bukas sa Boracay kami. Maglolomi.
Solo.
Lomi.
Lagyan natin ng... Uy, may sili dito. Gusto niya?
Oh, ito, may
Patis.
Kumain ka na, boy.
Uy, kumain ka, madapil kanyang ginagawa mo.
Ayan, kain tayo.
Ako, hindi pa kayo tapos? Hindi pa kayo tapos. Ang sarap ng lugaw nila, nanay. <laughs>
Nahuli pa nga siya, natanaw na matapos.
Opo, nauna pa ako matapos na eh.
Matakaw po ka.
Matakaw po talaga ako. <laughs> Sinato.
Matak matakaw ka daw.
Ano, akala ko nagbablog ka dyan, tapos ka na pala.
Tapos na po ako.
Parang nasimplihan mo kami dun ah.
<laughs>
<laughs> Hinigop lang.
Dinadaan mo lang kami sa barablog mo, pero pala.
<laughs>
At maano si Eliza. O, tingnan niyo ang oras, oh. eleven seventeen. O, ganyan kami kalalayas.
Late yan. Late yan.
Ah, eleven thirty-eight. Late na daw sabi ni nanay. Ayan po, si Iski at si Kagawad Eric. Ang tagal kumain ng lugaw. At siya, si Kapitana po, tapos na rin yata kumain.
Na ako, boy.
<laughs> Tapos na si Tres.
Na, boy.
<laughs> Tapos na.
Soft drinks na lang.
Nay, masarap yung lugaw. Isa pa nga. <laughs> Joke lang.
Sige na, boy. Comment na lang.
<laughs>